Sir, may problema ho ba kung sandali kong papasukin si Guard Ramon sa boardroom? Urgent daw. Pero sabi ng presidente, walang security guard may dapat makaapak dito habang meeting. Bulong ni Sandy, ang HR officer na nanlilimahid na sa kaba habang isinusuksok ang ulo sa nakaawang na pinto ng mahogany-clad conference hall sa ikatlongpudalawang palapag ng Silver Peak Capital. Halos sabay na tumindig ang kilay ng apat sa anim na direktor na nakaupo sa oval table. Lahat nakaitim na suit, nakatutok pa sa LED wall kung saan kumikislap ang pulang deficit graph. Security guard? Sa gitna ng quarterly crisis meeting? Mariing hinigop ni CFO Lionel Yu ang kape, saka ibinagsak ang tasa. For Christ's sake, Sandy, baka gusto mong ikaw ang magbantay ng lobby kung ganyan ka kaluwag. Sa labas ng pinto, nakatayo ng tuwid si Ramon Mon Capistrano, 52 taong gulang, 16 na taon ng gwardya sa gusali, hindi umiimik, nakalapat ang mga palad sa sinturong nabalatan na ng panahon. Hindi niya naririnig ang sigawan sa loob, pero ramdam niya ang bigat ng bawat segundong lumilipas. Tumutulo ang pawis sa noo kahit malamig ang aircon sa pasilyo.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Sa bulsa ng kanyang pantalon, nakasiksik ang makapal na sobre, kulay abo parang ulan bago bumuhos ang ulan. Sir, malapiyong na pakiusap ni Sandy kay CEO Roberto Enriquez na nakasilay sa dulo ng mesa. Mukhang mahalaga. Hindi pa nangyari na humiling siyang kumausap kayo ng diretsyo. Nagtagpo ang mga mata nila. Si Roberto, may edad 50 pero matalas pa ang titig. Si Sandy, nangingilaw ang boses. Nilingon ni Roberto ang projector. Kumurap-kurap ang puwang na pula sa revenue slide na parang sugat na ayaw humilom. Napabuntong hininga siya. Fine, singhal niya. 5 minutes. Pero pag walang kwenta, tanggal kayo pareho sa rotation. Tumango si Sandy, agad kumaripas. Kinawayan si Mon. Tahimik na isinarado ni Mon ang pinto, halos sabay-sabay na bumaling sa kanya ang anim na pares na malamig na tingin. Humugot siya ng hangin, pinipigilan ang pagkalampag ng dibdib. Tumatanggap ako ng reklamong lasing, humaharang ng sunog, pero tong pagkakataon na to, mas nakakatuklap ng tuhod. Pinakatindi niyang iniisip, baka tigilan siya ng loob bago pa siya makapagsalita.
Magandang hapon po. Sadyang mababa at mahinaon, walang kumibo. Nagpapasalamat po ko't pinapasok niyo ko kahit abala kayo. Umubo si Lionel, binubuta siya ng tingin. Guard Ramon, saklin niyo na. Ano yan? Lost and found? Sabay tingin sa sobre na mahigpit niyang hawak. Lumingon si Mon kay Roberto, saka inilapag ang sobre sa gitna ng mesa. Dumagunbo ang papel. Sa totoo lang po, bago ko ilatag to, magpapaliwanag lang ako kung bakit kailangan niyong marinig to mismo sa isang gwardya. Kumalabog ang cabled speaker habang umigat ang si Roberto. Make it quick. Humigop ng hangin si Mon. 16 na taon po akong nagbabantay dito. Nakita ko kung paano kayo nagsimula. Mula pitong empleyado hanggang maging isa sa pinakamalaking private equity sa bansa. Kasama ako sa nagbubukas ng pinto tuwing may bagong kliyenteng papasok. Kasama rin ako sa nagsasara kapag nauubos na ang ilaw sa dis oras. Nilingon niya si Lionel. Sir, mismong kayo, nakakalimutan niyo minsan ang kotse niyo sa basement. Ako pa nagpapaandar at iniaakyat sa lobby para lang sumakay kayo. Napangisi si Lionel pero walang imik.
Ngayong quarter, nagsisimula kayong malugi, dugtong ni Mon. Nakatayo lang ako sa gilid, pero kitang-kita ko nang pinapaalis ninyo sa reception yung mga supplier na di nyo nabayaran. May 21 tao na tumingin sa akin kahapon. Umiiyak dahil di raw sila makasingil sa kuryente ng satellite office nyo. Kumislot ang noo ni Roberto. Anong punto mo, Mon? Marahang pinatagilid ni Mon ang sobre. Umikot sa kanilang harapan ang lilim ng fluorescent light. Punto ko po, ang taong pinakamas walang halaga sa inyo, yung nakatayo sa pintuan, minsang nabigyan ng pagkakataong makinig sa kapritsyo nyo, makakakita rin ng puwang para tulungan kayong maligtas. Lumalim ang katahimikan. Pinunit ni Mon ang dulo ng sobre. Nilatag ang makapal na dokumento, mga resibo, larawan ng warehouse at may naka-highlight na salitang Deed of Assignment. Napakunot si Damon, Chief Legal Officer. Saan galing to? Tumikhim si Mon. Sir, 3 buwan na pong nakatambak sa basement loading dock yung box ng lumang dokumento nyo. Pinapang-amuyan ng daga. Hindi ko po sinadyang basahin pero nakita ko to habang hinahanap yung nawawalang opisyal na selyo. Deed of assignment po ng 5 hektarya sa Laguna Tech Park na kalaunan ay nagkaroon ng geothermal rights. Nakapangalan sa Silver Peak Capital Holdings FBO for benefit of Anonymous. Walang pumirma, walang nakakaalam. Tingin ko po, yan ang asset na hinahanap nyo para sa collateral sa bagong loan. Napaatras si Roberto. Imposible! Hinanap na yan ng finance team.
"Hindi niyo po mahanap kung nasa loob lang ng lumang confidential destroy after audit box," kontrang sagot ni Mon. "Hinila ko po lahat ng papeles, siniscan at tinulungan akong i-index ng anak kong graduating sa accounting sa PUP. Pinasa ko po kanina mismo sa abogado niyo sa labas. Naghihintay lang ng go signal para ma-register." Inilapag niya ang USB drive. Namuti ang mukha ni Lionel. "Kung totoo yan, pwedeng ma-offset ang buong deficit." Tumanaw siya kay Roberto. "Sir, that land's worth at least 900 million kung ma-reclassify." "Paano mo nasisiguro?" Usisa ni Damon, nangingialam. "Sir, tatlong Sabado po akong nag-overnight shift kaya nakikipagpalitan ako ng oras sa gardener. Sa tagal ko po, kabisado ko na po yung proseso ng Land Registry online portal. Na-verify ko na po ang lot number, hindi pa totally transferred. Basta maipresenta tong deed, maisasalba niyo po ang rating ng kumpanya bago mag-fiscal year end." Umangat ang tingin nina Elena at Sandy, tila nanlaki sa pagkamangha. "Sir," sambit ni Elena kay Roberto, "kung ganun, si Guard Mon ang literal na tumayong risk officer." Nagpalitang tingin ang buong board. Biglang tumahimik ang projector, halos pumikit sa liwanag. Umubo si Roberto, tumayo, nilapitan si Mon, inabot ang kamay. "Wala akong alam sa pinagdaraanan mo, Mon, pero ang alam ko, binuhay mo ang kumpanya ko ngayong araw. Anong maitutulong namin pabalik?" Sandaling natigilan si Mon, bakas ang pag-aalinlangan. "Nangako po akong hindi na ako aalis sa posisyon hanggat maaalalayan ko pa yung mga batang bagong graduate na naka-OT ng magdamag. Pero kung bibigyan niyo po ako ng pagkakataong ipagpatuloy yung ginagawa kong pag-aaral sa gabi, short course po sa Business Analytics, malaking tulong na po yun. At saka sana po, pwede kong irekomenda yung anak ko na mag-OJT sa inyo." Napangiti si Roberto, saka humarap sa board. "Mga Ginoo, may tutulog?" Walang umiimik, bagkus ay tumango si Finance Chief Lionel. "As a matter of fact," singit ni Lionel, "kailangan natin ng compliance analyst sa risk team." Lumapit si Elena. "At full scholarship para sa anak mo," sagot ng HR. Napapikit si Mon, nangingilid ang luha, ngunit pinigilan niyang pumatak. "Maraming salamat po.
Hindi pa doon nagtatapos. Kahit 5 minuto lang, bumuhos ang bagyo ng pasya. Ire-reclassify ang lote, ipopromote si Mon as Head of Security and Facility Risk Advisor, tatapusin niya ang kursong BSBA sa weekend program, sagot ng kumpanya, at sisimulan niyang itatayo ang bagong protocol kung saan lahat ng frontline staff ay pwedeng mag-report ng operational insight diretso sa board. Tinawag nilang Gatekeeper Initiative. Kinabukasan, kumalat ang email blast sa buong building. "We welcome Mr. Ramon Capistrano to the Strategy and Risk Division." Sa lobby, habang inaayos ni Mon ang bagong ID lanyard, kulay ginto, hindi na asul, lumapit si Sandy. "Sir Mon na po ba dapat tawagin ko?" Ngumiti siya, inalis ang sombrero. "Mon lang, basta tandaan mo, Sandy, kahit tahimik ang gate, pwede pa ring sumalubong ang pinakamalakas na sigaw ng pagbabago." Sa ikatlong buwang paghahanda ng board sa pag-alis ni Lionel as CFO, si Mon, na 30 taon nilang nilalampasan sa pasilyo, ang unang magbubukas ng pulang pinto ng boardroom tuwing may crisis. At sa bawat pagpasok ng kape sa mesa, hindi na nila nakikita ang simpleng gwardya, kundi ang taong nagpaalala na minsan, ang pinakamahalagang asset ng kumpanya ay yung nakatayo lang sa pintuan, tahimik, alerto, at may hawak ng susi ng tagumpay na natabunan ng alikabok. Kaya sa susunod na pumasok ka sa gusali, huwag kang lalagpas lang kay Manong Guard. Baka sa susunod na linggo, siya naman ang magpapapasok sa iyo sa boardroom ng sarili mong hinaharap.